Hello guys, for today's video, may i-share naman ako sa inyo guys. Magluluto pala ako ng pang merienda namin ngayon. Ayan, tara umpisahan na natin. Dito sa ating bowl, maglagay lang tayo ng 1 cup ng glutinous rice flour. Ayan. Maglagay din ako ng all-purpose flour. 1/2 cup. Tapos maglagay lang din tayo ng tubig. Unti-untiin lang natin guys kasi minsan kasi hindi sila parehas yung pag-absorb sa water. Ngayon, imimix ko lang hanggang sa makagawa tayo ng dough. Ayan, mag-add ulit ako ng tubig. Halo-haloin ko lang din ulit. Ayan guys, dahil hindi na kaya ng spatula, gagamit na tayo ng kamay para ma-mix talaga siya nating maayos at makagawa din tayo ng dough. Ayan guys, nakagawa na tayo ng dough. Ngayon guys, bibilugin lang din natin siya. Gagamit tayo ng measuring para mapantay yung pagbilog niya pala circle. <laughs> Ayan. Ito pala yung gagamitin kong measurement sa ating bilog-bilog. Sa pagbilog pala. 1 tablespoon lang to siya guys, yung ginamit ko. Ayan, bibilogin na natin. Ayan, dito ko lang din siya ilagay. Magbilog lang din tayo ulit.
Ayan guys, tapos ko na siya na bilog-bilog. Ngayon, tutusukin lang natin sa gitna para sure tayo na pagprito natin mamaya guys, maluto talaga siya. Ayan, ganyan lang naman. Ayan guys, tapos na natin siyang matusok sa gitna. Ayan. Ngayon, ipa-fried na natin siya. Ayan guys, nakauna yung kalan. Painitin ko lang yung kawali. Dahil mainit na yung kawali, maglagay na ako ng mantika. Ayan, maglagay lang ako ng steak. Kung pwede na bang maglagay. Ayan, medyo na, may boiled na tayo nakikita. Ilagay ko na yung carioca pala yung lulutuin natin guys. Kailangan pala guys, mahina lang yung apoy. Para hindi mabigla yung carioca. Maluto siya hanggang sa ilalim. Kailangan paglagay nyo guys, may space kasi magdidikit talaga yan sila. Ayan guys, yan lang muna yung ilagay ko kasi yan lang muna yung kasya. Ayan guys, binaliktad ko na siya. Ayan guys, tatanggalin ko na siya. Lagay ko lang din dito sa plato may kitchen towel para mag-absorb yung mantika dito sa kitchen towel. Lagay ko naman yung second batch. Huwag din pala natin i-overfry yung ating carioca kasi pumuputok kasi yan siya guys. Mas mahirap yun, matalsikan tayo. Ayan guys, hanguin ko na yung ating second batch kasi parang pumuputok na siya guys. Ayan guys, gagamitin natin ulit yung kung saan tayo nagprito. Simple lang din. Mag-caramelize lang tayo ng sugar. Ayan, brown sugar pala yung ginamit ko dito guys. Kailangan mahina pa rin yung apoy guys para hindi maging pait yung ating caramelize. Sa 1/4 na asukal, kalahati lang yung nagamit natin guys. Antayin lang natin matunaw yung sugar. Ayan guys, yung ating carioca. Nakalimutan ko pala kanina guys. Ayan guys, medyo natunaw na yung sugar. Malapit na natin ilagay yung carioca. Ayan guys, isa-isahin ko nang ilagay yung carioca natin para makoat na siya sa sugar.
Ayan guys, nakoat na siya sa sugar yung carioca. Ayan guys, unti-unti na yung nakoat yung ating carioca sa asukal. Ayan guys, tutusukin na natin siya sa stick. Dito ko na lang din gagawin. Sobrang nababaan ng ano yung stick. Ayan na guys, yung ating carioca. Luto na siya guys. Diba? Yummy! Kain po tayo. Ayan, mabilis lang po to siyang gagawin. Kung nagtitipid kayo, pwede nyo itong gawin. Ayan, bye!